Thank you, thank you, thank you sa mga kapersonalan natin na palaging nagpo-post at sumasali sa aming kwentuhan. Diyan sa aming Facebook fan page account, sila ay sina Naljo Roque ng Navotas National High School, si Sherilyn Castro ng ah, Sherilyn Castro Canaynay ng Dasmariñas, Cavite, at kay L J Fabroques ng Las Piñas City. Always remember lang mga kapersonalan, ang unang hakbang na po pwede nating magawa dito, kahit wala kayong problema dyan, ay think before you click, okay? Maging responsable po tayo. Okay, para naman po sa mga nangangailangan ng tulong sa, ng aming personalan unang hakbang team, syempre maaari po kayong sumulat sa personalan at g m a network dot com o kaya naman po ay sa personalan G M A Network Center, EDSA Corner Timog Avenue, Diliman, Quezon City. Uumpisahan na natin ang ating usapang personalan. Unahin na natin dito kasi hindi natin pwedeng palagpasin ang nagawa ni Donita.
Simple, kasi kung may pagkukulang na yung partner mo, lalaki o babae, ah, kung may pagkukulang, may napapansin ka, tingin ko hindi sagot na maghanap ka ng atensyon sa iba kaagad.
Mm-mm. Mm-mm.
Tingin ko dapat paalam mo dun sa partner mo na meron ng problema, may kulang, kailangan natin itong pag-usapan.
Miss A, ano pwede po ba mangyari yun na parang kahit gusto mo naman na maayos ang lahat, hindi mo pala namamalayan na naghahanap ka.
Mm, mm.
At hindi mo pala namamalayan na, na nagkakagusto ka na doon sa isang tao kasi may hinahanap ka pala. Nangyayari po ba talaga yun?
Oo. Kasi minsan tayo, kung nagmamahal tayo, meron tayong tinatawag na love tank eh, di ba?
Mm-hmm.
Mm. Yung love tank na yan, kung kulang yan, maghahanap tayo sa iba.
Yes.
They should talk about their issues. Huwag nilang sabihin na, ay, hindi na natin pag-usapan, hahanapin ko na lang sa iba. Ay, doon nag-uumpisa ang problema.
Tama yun. At saka the more nyo na tinatago, the more naiipon, mm.
Mm-mm.
kaya hindi nyo alam nakakagawa na kayo ng kasalanan. Mm. Bakit kaya may mga tao, babae man o lalaki, na parang koleksyon lang ang relasyon, na parang wala nang bukas, kaya kailangan akin na lahat?
Ang feeling nila kasi, if they cannot get it this, dito sa taong ito, meron pa naman pagkukunan eh.
Okay.
Yan ay sarili natin pagkukulang.
Ah, talaga po. Oo nga, no?
Merong pagkukulang sa loob and then we try to look for it somewhere else.
Yes. Tama.
Parang kulang ako sa attention ng tatay ko.
Yes.
So gusto ko yung boyfriend ko, bigyan ako ng attention. Eh kung hindi ako mabigyan attention kasi busy magtrabaho, maghahanap na naman ako.
Mm-mm.
Walang katapusan yan. So most of the time, oh, sorry, most of the time, yung kakulangan is nasa sa atin, nasa sa loob.
Yes.
Pag-usapan.
Pero sabi mo nga kanina, parang minsan pag nagkakakwentuhan mga uh, magkakaibigan, ah, ako, ganito, ganyan. So, bakit, ano, bakit Tingin nyo, may kompetisyon.
I don't think there's love in that.
Oo.
So siguro, yun, display.
Mm-mm.
Doon mo nga narinig yung sinasabi nila, ginawa mo akong pan-display, trophy, girlfriend, yung ganyan. Siyempre, ayan, oo.
Ownership, di ba, no?
Still, para sa akin, ha, kay Papa Dan, don't go for quantity, quality pa rin eh. Mas okay na sa akin na lilima lang girlfriend ko, buong buhay ko, o dalawa, o isa lang.
Mm.
Kaysa sa may isang daan na wala namang worth.
Kaya maraming kinikilig sa'yo eh.
Oo.
Hindi, totoo
Ayan, yan ang,
Ito na to, oh.
yun.
yan ang ibig sabihin, di
<laughs>
Totoo yun.
ba? Oo. Oo nga.
So,
So, kanina, sabi ni Donita, mahal niya si, uh, si, si Gerald.
mm.
Pero wala na ba, wala na yatang masihigit pa sa nangyari dito kay Alea na nagkaanak.
Mm-mm.
Paano natin aayusin yon, Miss A? Halimbawa, talagang let go na?
Ah, pag ako si Alea, as a mother, yan ang tinatawag natin na single mom ngayon na siya, di ba?
Yes.
Umiyak siya kung kailangan niya umiyak, isang linggo, isang buwan, pero bigyan niya ng hangganan yan. But later on, she has to move forward and to think of what future to give sa anak niya.
Yes.
Yung kay, Je- yung kay Jelica naman ako, no? Kasi feeling ko siya yung pinaka-biktima dito, pinakabago, naisahan, sabi nga, di ba?
Oo.
Pinakabata pa ha, Papa Dan.
Wala pang karanasan, yun nga po eh, di ba?
Oo.
Oo.
So sana magsilbing aral po to sa mga babae, ayan, kabataan, nasa isang fast food, nilapitan ka ng stranger.
Kabataan natin ngayon. Binigay mo cellphone number mo, Papa Dan.
Yun, medyo hindi na normal yun, di ba?
Oo.
Oo, oo.
Saka yung mga kahit eyeball-eyeball, kung mag-eyeball ka, may kasama ka dapat. Do not trust and talk to strangers. Mas okay na sana, doon ka lang sa circle of friends mo. You start with that.
Tama. Yung last, yung kay Alea lang, kasi syempre, masakit talaga sa kanya dahil may bunga eh,
Mm.
Siya yung mother, oo.
yung naging pagmamahal. Pero yun na nga, um, siguro maging ano na lang siya, maging strong siya para mismo sa anak niya.
Yep.
Maging maingat na siya. At wag na niyang payag-payagan sino-sino man na, you know, to use her parang
Oo.
Mm-mm.
isang recycled paper or recycled bag, di ba?
And, to, and total kanina, narinig na rin natin at nakita na rin natin na pagod na siya.
Yun.
Napapagod din ang puso.
Pwede na siya magsimula. Yes, okay. So, maraming salamat. Itong episode na ito ay hindi, hindi ko po makakalimutan. <laughs> Talagang babaon-baunin ko po ito sa araw-araw ko mga kwento.
Dahil sa pulang shoes?
Dahil sa pulang shoes, muntik po ako matapilok. Pero sa totoo lang, alam ko po na meron kaming naitulong ngayong gabi sa lahat din po na nagdadaan sa ganung sitwasyon. Hindi po madali, pero alam na alam po namin makakaya niyo yan. Okay? Thank you, Papa Dan. Thank you, Miss A. At maraming maraming salamat po sa inyong lahat na kasama po namin dito na nakikipersonalan. At syempre mula po sa lahat ng bumubuo ng aming programa, ako po si Jolina Magdangal Escueta na nagpapaalam, walang problemang hindi nadadaan sa mabuting usapan. Lahat po ito ay pwedeng idaan sa personalan. Magandang gabi po! Woo!